Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga at syempre po bago po tayo mag-lunch, abay dapat nakatutok ka na rito sa mga uh, vlog namin para makakuha ka ng mga lucky numbers na talaga naman pong ka-excite-excite po na kunin at tayaan mga kalaki. Dahil balita ko po mga kalaki, ang lalaki na naman po ng mga prices po ng mga six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five, fifty-eight dito po sa Pilipinas, kahit po dyan sa abroad. Sigurado po ako malalaki po ang mga jackpot dyan, kaya nakakaengganyo po na ilaban mga kalaki ang mga lucky numbers na makukuha nyo po sa amin. Ito po ay sinumada ko pong mabuti mga kalaki. Pinag-combine-combine ko po mga lucky numbers na to para po ibahagi po sa inyo mga kalaki. Kaya kung handa ka na, kumuha ka na ng mga listahan mga kalaki, ilista mo na mga lucky numbers na babanggitin ko. Mga six digit lucky numbers, pati po ako mamaya ay tataya po mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, tara na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, tutok-tutok na po rito at eto na po mga kalaki. Umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga six digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa uh, abroad. Ayan po mga kalaki. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-one, number forty-seven, number fifty-two, number fifty-six, number sixty-seven, number forty, number twenty-three, at number sixteen. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang ang aga po na nagpapabate. Sige, maya-maya po. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay, ayan, may nagpapabate uli. Number, uy, ang dami naman nila. Number, eight digit lucky numbers po to ah. Number thirty-five, number fifteen, number twenty-six, number thirty-two, number twenty-eight, number seventeen, number twenty-three, at number four. Ayan mga kalaki. Isunod na po natin na syempre ang seven digit lucky numbers abroad. So ang seven digit lucky numbers natin ay number twenty, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-four, number thirty-six, number eleven, at number nine. Ayan po ang seven digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang six digit lucky numbers, one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Ito na po, kunin mo na. Number twelve, number ten, number seven, number fourteen, number eighteen, number twenty-two. Ayan, at syempre po isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number five, number three, number zero, number one, number one, at number six. At syempre po mga kalaki, ang pinakalas sa abroad ay ang five digit lucky numbers abroad. Kaya eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin, kunin mo na. Number thirteen, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-three, number fourteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers sa abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga six digit lucky numbers. Prices na jackpot po mga kalaki. Pero bago natin ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan. I-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat po merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At susunod po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay nagko-comment, share ng share ng mga video namin at nag-heart ha, at naka-follow po, dapat naka-follow automatic po kahit hindi ka humingi ng lucky numbers. Nagre-reply po ako dyan, binibigyan ko po ng mga lucky numbers yan kasi po legit po na followers namin na naka-follow po mga kalaki. I-check mo na lang sa messenger nyo sa spam, okay? At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ibig sabihin, ako po mismo, thank you po, ako po mismo magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Lotto, sa Jueteng, sa National, sa abroad. Ako po magbibigay kapag sumali ka po ng private consultation, aalagaan kita, tututukan ko ang mga laban mo Pilipinas at abroad. Bibigyan kita ng mga lucky numbers dyan, every three days magpapalit po tayo. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Ayan. Malay mo naman, isa ka pala sa mga mapapalad na swerte pala ang birth month at birth year mo pag na-code ko mga kalaki. Abay, itry mo na ang private consultation number, uh, namin. Ito po ay may discount po ang mga sasali po mga kalaki ngayon pong buwan ng April para po kasali ka na po sa amin. Unahan lang po sa discount mga kalaki. Kaya message na po kayo sa messenger ko, usap tayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Okay, at eto na, ituloy na po natin ang mga six digit lucky numbers. Pilipinas six forty-two, kunin mo na number thirty-one, number fourteen, number sixteen, number eight, number twenty-three at number twenty-nine. Yan po yung six forty-two. At eto naman po ang six forty-five.
Number eight, number twenty-nine, number thirty-seven, number fifteen, number forty-two, at number eleven. At syempre po isunod na po natin ang six forty-nine, number twenty-six, number thirty, number forty-one, number thirty-eight, number seventeen, at number twelve. At syempre po isunod na po natin ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po, number forty-six, number forty-three, number eighteen, number twenty-one, number twenty-seven, at number thirty-four. At ang pinakalas po mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Ito na po, kunin mo na. Number thirty-one, number thirty-six, number thirty-five, number twenty-four, number twenty-seven, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na sa mga suki nyong outlet at ingat-ingat at napakainit po mga kalaki ha. Magdala po kayo ng mga tubig, lagi-lagi po sinasabi ngayong summer para iwas po dehydrate. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. three days po bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa mga O F W po dyan sa may bansang Singapore. Hello po kila Ate Nerissa. Hello, shout out po sa inyo. Sir Red, nakakalabas lang po kami rito. Nakikita-kita po kami ng aming mga uh, ka-O F W kapag ka every Sunday po. Hello po, shout out po sa inyo. Marami po kaming followers dyan. Singapore, napatamo ko na yata kay Magnum ba yun? Sa three digit, four digit. At mananalo pa po kayo. At syempre po, hi po dyan. Saludo po ako sa ating mga O F W. At syempre po mga kalaki, dito lang po tayo sa Pilipinas. Ayan po mga kalaki sa may Navotas City po, sa mga fish vendor po dyan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po kila Kuya John at kila Ate Maymay. Hello po sa inyo mga kalaki dyan. Ay, at Ate Naynay pala, Naynay, hindi Maymay. Hello po. Maraming salamat po dyan sa ating mga uh, fish vendor po dyan sa Navotas. Hello po. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Mananalo ka na ngayon. Quezon City sa Navotas. Hello po.